Labis ang ginhawa ni Dory at Brogy nang makita nilang ligtas pa rin si Luffy, dalawang taon na rin mula nang huli silang magkita, kaya pareho silang labis na natuwa. Samantala, matagumpay na nakalusot si Marcus Mars, matapos niyang salpukin ang proteksyong kalasag. Layunin niyang pigilan ang live broadcast ni Vegapunk sa ibaba. Hindi makapaniwala si Jinbei sa kanyang nakita, isang dambuhalang nilalang. Ang haki ng ibong ito ay sobrang nakakatakot, kahit siya'y natakot. Kaya nagpasya siyang dalhin agad si Zoro at lisanin ang mapanganib na islang ito kasama ang iba pa nilang mga kasama. Tinawag ni Jinbei si Zoro para sumama, pero tumanggi ito. Si Lucci, kahit tatlong hiwa na ang tinamo, ay hindi pa rin bumabagsak. Sa tingin pa lang sa kanyang mga mata, alam ni Zoro na kaya pa nitong lumaban. Tumingin ang kalaban sa kanilang dalawa, kasabay ng pagtawag ni Sanji upang tanungin kung nakuha na ba ni Jinbei si Zoro. Agad na niyakap ni Jinbei ang kanyang kasama, sinabing panalo na sila at hindi na kailangang lumaban pa. Habang dahan-daang lumalapit ang kalaban, gumamit si Jinbei ng Fishman Karate para atakehin si Lucci, isang pakunwaring galaw para bigyan ng pagkakataon ang dalawa na makatakas. Nang muling bumalik sa anyong tao si Lucci, nagulat siya sa presensya ni Marcus Mars. Tinanong siya nito kung nasaan si York, habang inilalayo ni Jinbei si Zoro, napaisip din ang huli kung ano ang dambuhalang nilalang na iyon. Hinarap ni Lucci ang tanong ng kanyang nakatataas at nagpakita ng takot. Sinabi niyang nasa control room pa rin si York, sa ikaapat na palapag ng Building A. Ang dalawang nakatakas ay sina Roronoa Zoro at Jinbei, ang anak ng dagat. May lima pang kasapi ng Straw Hat Pirates na naroroon, kasama ang dalawang Vegapunk. Naghahanda silang umalis sa likurang labasan ng Labo Face. Sa basement naman ng laboratorio, naroon pa ang walumpu't limang Cipher Pol agents at apat na Seraphim. Magpapatuloy ang broadcast ni Vegapunk sa loob ng anim na minuto. Nang marinig ito, natuwa si Marcus Mars sa impormasyong nakuha. Pinuri niya si Lucci sa magandang trabaho at sinabing wala na siyang tanong. Bago siya umalis, nakiusap si Lucci na iligtas ang kanyang kasamang sugatan sa control room. Ngunit sagot ni Marcus Mars, napakahirap niyon, minsan, kahit walang balak, nadudurog pa rin ang mga insekto. Dito na tuluyang nawala ang pag-asa ni Lucci, dahil sa mata ng mga Gorosei, sila'y mga insekto lamang. Samantala, kay Luffy, naramdaman niyang malalakas pa rin ang dalawang matandang higanti. Halos hindi nga raw siya nakilala ng mga ito, sabi pa nila, ang grupo ng Straw Hat ang pinakamalaking nagbago sa loob ng dalawang taon. Nagtanong si Brogy kung paano nalaman ni Luffy ang tungkol sa alamat ng Elbaf God's Form. Masaya sila sa nakitang anyo ni Luffy, ngunit sagot nito, hindi niya rin maintindihan ang tinutukoy nila, pero mamaya na raw pag-usapan iyon dahil kailangan muna nilang harapin ang dalawang halimaw.
Matapos silang atakihin ng dalawang higanti, ganap nang nakabawi sina Saturn at Warcury. Sa paningin nila, hindi kanais-nais ang kombinasyon nina Luffy, Dory, at Brogy. Para kay Dory, ang dalawang halimaw sa harapan nila ay kasing laki ng mga mababangis na hayop sa gubat ng Elbaf. Paalala naman ni Luffy sa dalawang kaibigan niya, hindi na raw gusto ng kanyang mga kasama na lumaban. Kaya kailangan nilang tumakas, sumang-ayon si Dory, dahil kakakita lang nila kay Sanji, na siyang naglahad ng buong plano at humiling na kunin nila si Luffy. Kwento naman ni Brogy, matapos nilang mabasa ang balita tungkol sa grupo ni Luffy sa dyaryo, agad silang nagpunta roon para tumulong. Ayon sa dyaryo, si Luffy raw ay isang salarin, kinidnap si Vegapunk, at kasalukuyang napapalibutan ng mga marino. Napatawa si Luffy nang marinig ito, hindi niya inasahan ang ganoong kwento sa dyaryo. Sa kasalukuyan, magkakahiwalay pa ang mga kasapi ng Straw Hat Pirates kaya kailangang magtipon agad at umalis. Para ipaalam ito sa lahat, bumugso ng malakas na tunog si Dory gamit ang isang malaking tambuli, umalingawngaw sa buong isla. Sa baybayin, narinig ito ng iba pang kasapi ng Giant Pirate Crew, alam nilang nakita na ng kanilang kapitan si Luffy, kaya wala nang dahilan para lumaban pa. Bago umalis, nagbigay sila ng babala sa mga sundalong marino sa ibaba, kahit salakayin nila ang barko ng marino, wala naman silang makukuhang kayamanan. Hindi natuwa si Warcury sa senadoryas ng pag-urong, nais pa rin niyang magbigay babala upang walang makaligtas. Ang dambuhalang baboy ay humalingging at umuungol ng malakas, isang dagandong na may kasamang hockey power na napakalakas, napilitan ang dalawang higanti na gamitin ang kanilang mga kalasag upang harangin ito. Yumanig ang buong isla, at ang mga mahihina, nawalan ng malay ang mga sundalong marino dahil sa hockey. Pati ang mga higanti, naapektuhan ng malakas na ungol. Si Luffy, na hindi nagtago sa likod ng kalasag ng mga higanti, tinanggap ang buong bigat ng pressure na nilikha ni Warcury. Nagsimulang mag-inat ng nakakatawa ang kanyang katawan, lumipad ang kanyang dalawang mata at ang pilat sa kanyang dibdib sa ere. Sa nasaksihan nila, labis ang pagkabigla ni na Dory at Brogy, hindi sila makapaniwala sa kanilang nakita. Tinangay ng hangin ang lahat ng suot ni Luffy maliban sa kanyang pantalon. Agad gumamit ng espada si Dory para saluhin ang mga nalaglag mula kay Luffy. Pinulot niya ang lahat at ibinalik sa katawan ni Luffy na parang walang nangyari. Tinanong ni Brogy kung ayos lang siya, at ngumiti lang si Luffy, nagpasalamat, at sinabing ayos lang siya. Inunat pa niya ang kanyang mukha na parang goma, bilang patunay. Natawa ng malakas si Dory, sa sobrang nakakatawa raw ng hitsura ni Luffy ngayon. Si Brogy naman ay umamin, mas malakas na si Luffy kaysa dati. Ngunit ngayon, kailangan nilang harapin ang nilalang na naglabas ng Conqueror's Haki Roar, bago sila makaalis.
Tiningnan sila ni Warcury at tinawag na mga insekto. Sinabi ni Luffy sa dalawang kaibigan na ang kaharap nila ay isa sa mga aroganteng miyembro ng world government. Ang kalaban ay nagsalita, upang matiyak na hindi na makakabalik si Luffy sa dati niyang anyo, pagpuputol-putulin niya ito. Kasunod nito, umatake siya, sina Dory at Brogy ay agad ginamit ang kanilang mga kalasag para harangin ang pagsalakay. Ang pangil ng dambuhalang baboy ay naging matatalim na espada. Kung hindi sila humarang, tiyak na tinadtad na ang katawan ni Luffy. Sa isang iglap, ginamit ng dalawa ang kanilang lakas para itapon ang halimaw. Pumasok naman si Saturn upang ipagpatuloy ang pag-atake. Sinabi niyang wala siyang pakialam sa relasyon ng mga insekto na tulad nila, gusto niyang burahin si Luffy sa kasaysayan ng mundo habang buhay. Lumunok si Saturn ng mga nakakalasong bola at iniluwa ito patungo kay Luffy. Agad niyang binalaan ang dalawang higanti na huwag hahawakan ang mga iyon. Siya mismo ang bumunot ng isang puno ng niyog sa paligid, at ginamit ito bilang baseball bat. Gamit ang imahinasyon, hinubog ni Luffy ang bat gamit ang kanyang mga ngipin, pininturahan pa niya ito para kuminang, at nagsuot pa siya ng sombrero na may no. limampu't anim, pagtama ng mga lason, sinalo ni Luffy ang lahat gamit ang dambuhalang bat at tinadyakan pa ito pabalik. Sinabi pa niyang, ibabalik ko sa inyo ang mga lasong to. Tinamaan si Warcury at Saturn, sumabog ito ng malakas. Nagulat si Luffy sa tindi ng pagsabog, hindi niya inakalang ganon kalakas. Pero ito na ang pagkakataon para tumakas, nagbabala ang ibang kasamahan nila, palapit na ang apoy, kaya kailangan na nilang umalis. Akala ni na Brogy at Dory na sumabog ng pira-piraso ang dalawang halimaw. Ngunit paliwanag ni Luffy, mga immortal daw ang mga iyon, hindi namamatay kahit anong gawin niya. Hindi pa raw siya nakarinig ng nilalang o lahi na may ganong abilidad. Patuloy pa rin ang broadcast ni Vegapunk, habang pinapanood ito, si York, na nakagapos sa ibaba, ay hindi maintindihan kung ano ang layunin nila. Ipinagpipilitan niyang pakawalan siya, pero hindi niya magawa. Sa mga sandaling iyon, narinig ang sigaw ni York ng isang higanteng ibon, na siyang nakatuklas sa kanyang kinaroroonan. Tinanong ni Marcus Mars kung nasaan ang silid na ipinapakita sa screen ni Vegapunk. Hindi alam ni York kung sino siya, at kitang-kita ang takot sa kanyang mukha. Lumipat ang eksena kay Admiral Kizaru, na nakahiga pa rin sa barko. Nang tanungin kung saan ang kanyang sugat, sagot niya, may malalim akong sugat sa puso. Pero hindi kailangan gumawa ng kahit ano, pahinga lang ako sa isla. Sa mga oras na iyon, tuluyan nang nagising ang higanteng robot.
Kahit luma na ang katawan, tumayo ito at tinawag si Joy Boy. Hinugot ang sibat na nakatarak sa kanya. Sa ibaba, may mga sundalong marine pa ring humahabol sa mga miyembro ng higanteng piratang tripulante. Ngunit napahinto sila nang makita ang isang bagay na mas malaki pa kaysa sa mga higanti. Kitang-kita ng buong puwersa ng marine ang tagpong ito mula sa malayo. Hindi mapigil ng apoy ang paglalakad ng dambuhalang makina. Habang umaabante, humingi ito ng tawad kay Joy Boy. Lubos na magulo ang sitwasyon sa isla, naipit ang grupo ni Frankie ng mga Vice Admirals sa kanilang pagtakas. Si Sanji naman ay sinusubukang dalhin sa ligtas na lugar ang katawan ni Vegapunk. Sa kabilang banda, patuloy si Nuesturo sa pagbagsak ng mga natitirang aktibong cyborg. Napakabilis niya, hindi makareact ang mga pacifistas kahit natukoy na nila ang kanilang target. Sinamantala ito ng Marines at inutos ang buong puwersa na bombahin muli ang Egghead Island. Ngayon, layunin nilang burahin ang buong lugar at huwag bigyan ng kahit anong daan ng pagtakas ang Straw Hat Pirates. Hindi inakala ni Nuesturo na si Bonnie, isang labindalawang taong gulang na bata, ang pinagkatiwalaan ni Vegapunk ng kapangyarihang kayang magwasak ng buong bansa. Tinawag niyang hanggal na traidor ang doktor. Samantala, nagsimula nang bumalik sa kanilang barko ang mga natitirang higanti. Iniutos ng Gorosei na palubugin ang barko ng Elbaf upang walang makaligtas. Naipit si Bonnie at napilitang lumaban para ipagtanggol si Kuma. Si Frankie ang unang lumaban sa Vice Admiral, may steam-powered arm ang kalaban, pero mas matibay ang bakal na braso ni Frankie, mabilis niya itong natalo. Pagkatapos, isa pang Vice Admiral ang tumarget kay Bonnie. Hiniling ng dalaga sa kasamang higanti na alagaan ang kanyang ama, at sumabak agad sa laban. Tinawag ng kalaban si Kuma na isang sandata, at doon sumiklab ang galit ni Bonnie. Gamit ang kanyang Devil Fruit Power, ginawang bata ang Vice Admiral. Nagmakaawa ito, pero si Bonnie, na isa ring bata, ay walang alinlangan na pinarusahan siya. Habang umaatake, sigaw niya, "Bayani ang tatay ko, bawiin mo ang sinabi mo." Sumugod din si Atlas para tumulong, isang malakas na suntok ang nagpabagsak sa ikatlong Vice Admiral. Tinanong niya kung nasaan na sina Luffy at iba pa, kung hindi pa sila dumarating, kailangan munang umatras ang grupo. Ngunit iminungkahi ni Frankie na tapusin muna ang tatlong Vice Admirals bago dumating ang kanilang mga kasama. Kahit natalo, matitibay pa rin ang mga Vice Admirals, batikan at may di matatawarang resistensya. Muling lumipat ang eksena kay Marcus Mars, dahil sa laki ng katawan, kinilabutan si York at humagulgol sa takot.
Hindi ako masarap kainin, huwag mo ko kainin, sigaw niya habang lumuluha. Galit na galit na umungol si Marcus Mars, pero patuloy pa rin sa pag-iyak si York. Sa huli, pinakawalan niya ito mula sa pagkakatali para mapakalma. Tinanong niya si York kung saan ang silid sa screen kung saan ginagawa ni Vegapunk ang broadcast. Bilang isa sa mga clone ni Vegapunk, alam niya ito. Dahil wala nang ibang magagawa, sinunggaban ni Marcus Mars si York gamit ang kanyang higanteng tuka at lumipad. Samantala, patuloy pa rin ang video na inihanda ni Vegapunk. Hindi pa niya isiniwalat ang pinakamahalagang bagay, marahil ay hinihintay ang tamang oras. Tinanong ni Shaka, hindi ka ba magkakape? Kalma ang sagot ni Vegapunk, sobrang sensitibo ako sa mainit. Apat na minuto na lang bago niya ibunyag ang katotohanan tungkol sa mundo. Sa mga oras na iyon, nadala na ni Marcus Mars si York sa silid na kaparehong kapareho ng nasa video. Kumpirmado ni York, dito yan kinunan, dito sila nag-video. Pagkarinig nito, bumuga ng malakas na apoy ang higanteng ibon mula sa bibig nito, tinupok ang lahat ng nasa paligid. Akala niya, kapag winasak niya ang lugar na iyon, mapuputol ang broadcast ni Vegapunk. Nagmadaling pigilan siya ni York, sigaw niya, walang silbi ang pagwasak dito. Hindi dito ang transmission device, nagsimula siyang mag-isip, kung siya si Vegapunk, saan niya itatago ang orihinal na device. Isang mas ligtas na lugar ang siguradong pinili niya. Pero kung ipagpapatuloy ni Marcus Mars ang kanyang paninira, magiging lubhang seryoso ang mga kahihinatnan. Binalaan niya na ang ikalawang palapag ng gusali ay lugar ng paglalagay ng mga armas, ang unang palapag ay planta ng enerhiya, at ang ikatlong palapag naman ay pan ng mga high-pressure gas cylinders. Kapag sabay-sabay na sumabog ang mga ito, buong Punk Records ay mawawala sa isang iglap. Sa narinig, tinanong ni Marcus Mars si York kung may maisip siyang solusyon. Tumango ito at sinabing tatapusin na niya agad ang nakakatawang broadcast. Bigla namang nakaramdam si Marcus Mars ng isang ingay, nagmula sa isang maliit na nilalang, malamang ay ang snail messenger. Patunay ito na malapit lang ang silid kung saan naroon ang orihinal na recording ni Vegapunk. Agad niyang sinabi kay York na dalhin siya roon, samantala, sa loob ng isa pang gusali, nakahinga na ng maluwag si Stussy matapos silang patawarin ng dambuhalang halimaw. Napagtanto niya na ang dambuhalang ibon ay isa sa limang matatanda, si Gorosei. Ang kasama niya ay nanginginig pa rin habang humihingal at pabirong nagtanong, inabandona ka ba? Ngumiti lamang si Stussy at mahina ang sagot, hindi mo ako kailangang kawan. Boluntaryo kong piniling manatili para tapusin ang huling misyon. Natanggap ng grupo ni Nami ang balitang kailangang maiwan si Stussy. Ipinaliwanag ni Edison na wala na silang ibang opsyon dahil may kailangang mag-deactivate ng shield.
Kapag nakalabas na ang barko sa Frontier Dome System, tanging mula sa control room ito pwedeng patayin. At boluntaryong ginampanan ni Stussy ang trabahong iyon. Wala silang nagawa kundi tanggapin ito, ang pinakamahusay na paraan para pasalamatan siya. Sinabi ni Edison, ang mahalaga ay makaalis tayong lahat dito ng magkakasama. Tiniyak niya kay Nami, nakalkula ko na ang lahat. Babalagsak ng diretso sa lupa ang barko, pero may pag-asa pa tayong makalapag ng ligtas. Pagkarinig nito, biglang napaiyak sina Nami at Chopper. Samantala, inanunsyo ng ibang mga miyembro na handa na ang propulsion system, ang kailangan na lang ay hintayin sina Zoro at Jinbei na bumalik at maaari na silang tumalon sa dagat. Ngunit nag-aalala pa rin si Chopper, baka hindi sapat ito para marating nila ang ibabaw ng dagat. Tumawa si Edison, iniisip kung gaano ba talaga kaproblemado ang barkong ito. Pero idinagdag niya, ang determinadong diwa na yan ang siyang lumilikha ng mga himala. Isa lang akong siyentipiko, pero naniniwala ako sa inyo. Tiniyak niyang ligtas na lalapag ang barko sa ibabaw ng tubig. Pagkatapos niyang sabihin ito, biglang may napagtanto si Lilith at agad siyang nagtangkang pigilan si Edison. Pero determinado na si Edison, agad siyang lumipad patungo sa shield kahit pa nagsisisigaw ang kanyang kaibigan sa likod niya. Ayon sa kanyang kalkulasyon, pagtama niya sa shield, pitumpu't walong porsyento ng katawan niya ang masisira. Hindi pa sapat yan para mamatay ako, sabi ni Edison. Pagdampi pa lang niya sa shield, isang napakalakas na pagsabog ang narinig. Ang mga nakasaksi ay napatigil na lamang, nakatayo, hindi makakilos, binalot ng gulat at matinding sakit. Sa labas ng baybayin, isang kakaibang pangyayari ang nagaganap. Bigla ang hinayla ng malakas ang lahat ng mga barko ng hukbong dagat patungo sa isla ng Egghead. Ang dahilan ay si Jupiter, patuloy niyang hinihigop ang lahat ng bagay sa paligid niya papunta sa kanyang katawan. Ang nakakatakot na puwersa ng pagsipsip ay naging dahilan para hindi makagalaw sina Dory at Brogy. Kahit si Luffy, sa kanyang Sun Guard Nika na anyo, ay mahigpit na naipit at hindi makaalis. Sa ganitong kritikal na sitwasyon, mabilis na nag-isip si Luffy ng paraan. Hawak niya ang braso ni Brogy at ginamit ang momentum para lumipad ng diretso pataas. Sa paligid, may napansin siyang gusali na sapat ang laki para ipasok sa bibig ng higanteng ulat ng buhangin. Hinati ni Luffy ang gusali sa gitna, iniangat ito gamit ang kanyang malakas na katawan at sumigaw, "Kung gutom ka, kainin mo itong mga gusali." Pagkatapos sabihin ito, hinagis niya ang malaking blok ng konkreto diretso sa lalamunan ng kalaban. Ang atake na may nakakatakot na lakas ay nagpatumba sa halimaw sa mismong lugar. Dahil dito, nagkaroon ng pagkakataon ang tatlo na magpatuloy sa pagtakas. Ngunit dahil sa labis na paggamit ng lakas, bumalik ang katawan ni Luffy sa kanyang anyong matandang lalaki.
Nang marinig ang tungkol sa pagkain, naalala ng dalawang higanti na may dala silang pinalamig na peteng, ang emergency food ng lahi ng mga higanti. Napakabangis ng amoy nito kaya bahagyang naayawan si Luffy, pero para mabawi ang kanyang lakas, nagpasya pa rin siyang kainin ito. Tumawa si Dory at sinabi, kapag nasanay ka na, magugustuhan mo ito. At sa ilang kagat lang, ganap nang gumaling ang katawan ni Luffy, naging kasing lakas ng dati. Nang makita ito, tumawa si Dory at sinabi, simpleng-simple ang katawan mo, kain lang, malakas na naman. Ngunit sandaling nagdulot lang ng saya ang mga ito, dumating si Walker na may katawan ng higanteng baboy at naabutan sila. Binalaan ni Roji si Luffy na lumayo, pero pinili niyang manatili at lumaban. Kapag busog na ako, wala akong kinatatakutan, sigaw ni Luffy, pagkatapos ay tumalon ng mataas, ina-activate ang Gear Third, gumawa ng higanteng kamao para atakihin si Warcury. Ang mabagsik na banggaan ay nagpastan kay Warcury. Ngunit sumigaw din si Luffy sa sakit, kasing tigas ng bakal ang katawan ng baboy. Nang makita ito ng dalawang higanti, pinilit nilang umatras. Huwag nating hayaang makahabol ang mga halimaw na ito. Sigaw nila. Samantala, sa research area, tahimik na inihayag ni Lilith ang kanyang dalamhati para kay Edison. Ngunit wala silang panahon para maglumbay dahil biglang lumitaw si Saturn, na naglagay sa lahat sa panganib. Hello, grupo ni Bonnie, sabi niya, sa wakas, natalo na nila ang tatlong Vice Admirals. Inimbitahan sila ng kasamang higanti na sumakay sa barko. Ngunit sa sumunod na sandali, nilinaw siya ng espada ni Nosturo, ang biglaang paglitaw niya ay nag-iwan sa lahat ng paralisis sa takot. Lumipat ang eksena sa lihim na kwarto ni Vegapunk, dahil kay York Marcus, natagpuan na ni Mars ang daan papunta doon, tulad ng inaasahan, naroon ang orihinal na Denden Mushi, napailing si Marcus Mars at malamig na tumawa, sinabi na nauubos na ang swerte ni Vegapunk. Pagkatapos, itinaas niya ang kanyang braso, handa nang sirain agad ang aparato.